Guys, ito yung mga halaman ko. Ito yung aking rambutan. Yung aking mga kalamansi bonsai. Ayan yung bagong tanim. Yan naman yung ano, ganito. Ito yung aking talong. Ayan, may bunga na, laki-laki oh. Ayan mga sili ko. May mga bunga-bunga na rin. Ayan, mga kalamansi. Oo, ayan, gumamela ko. Fortune plant. Ayan, halo-halo na sila. Oo, ito naman yung aking dalandan. Oo. Ayan, pasok tayo guys. O, ito yung aking pusa. Oo, ilan yan? Bali, siyam na sila. Kasi nanganak na naman yung nanay. Oo, ito si Dalton. Oo, si Dalton. Oo. Ayan, si Dalton ko. Dalton. Oo, ito naman si Jerome. Silip muna ako ha. Oo, yun. Papasok tayo sa loob ng bahay na tinitirhan ko para makita nyo kung saan ako nakatira. Oo. Yan, bahay ng pinsan ko yan ito. Nakikitira lang ako. Yan. Wala sila ngayon, walang tao dyan. Ako lang ngayon. Ito ang aking, oo. Ito ang aking pinaka-kwarto. Ayan. Oo. Maliit lang siya. Oo, ayan o, sira-sira na nga o. Sira-sira na. Pag umulan, wala na. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Dito ako nagluluto. Oo, ayan. Daming gamit. Ayan. Tapos dito ako naliligo. Ayan, dito ako naliligo. Ayan. Yan ang paliguan ko. Oo, ayan. Ayan, mga damit ko yan. Oo. Ito mga up-up ng ama ko. Oo. Yan. Sinisilip muna ako, guys. Yan ang akin. Dito ako nakatira mag-isa. Oo, yan ang buhay ko. Oo. Ayan. O, di ba? Ito, Second Street. Second Street yan. Ito, Street. Tapos yung kinuha ko noon, bali yun yung 4th Street noon. Oo. Ayun. Ayan yung mga, noon may tanim ako. Oo. May tanim ako noon. Ayun, malunggay ko. Ako nagtanim noon. Ayan ang mataas. Oo. Ayun. Pasyal ko kayo dito ah.
Oo, pasyal ko kayo. Para alam niyo. Ayan. Oo. Pasyal ko kayo. Mamaya, gagawa na naman ako ng vlog ko. Buong ano, ipapasyal ko kayo. Oo, bale ito yung second street. Oo, ayan. Ayan, si ano, oh, lilinis. <laughs> Kaway, kaway naman, kaway. <laughs> Ayan, o diba? Oo. Ayan. Oo. Ito ang bahay ni Manang Sato. Nagbibigay, minsan nagbibigay ng ulam sa akin. Binibigyan niya ako. Naaawa. Ayan. Oo. Ayan. O, di ba? Ayan, nakita niyo na yung aking tinitirhan. Alam niyo na kung saan ako nakatira. Oo. Ayun pala sa mga ano, mga kaibigan, baka gusto niyo ng Saint Peter, hindi komo Saint Peter kamatayan, hindi. Yung Saint Peter pwede kang mag-loan o kaya kung naaksidente ka may makukuha ka. Gano'n. Basta nakabayad ka ng mga dapat mong bayaran. Eh, nung una akala ko ang Saint Peter, ano lang, ang para sa kamatayan, hindi daw. Oo, o sige guys ha, bye-bye! O, ayan. Maraming maraming salamat. Oo.